Mag-iikot sa mga gasoline station ang mga opisyal ng Department of Energy ngayong araw. Layo nitong alamin ang presyo ng mga produktong petrolyo. Magugunitang nagtaas ng presyo ng langis ang mga kumpanya kahapon. Si J M Pineda sa detalye. J M?
Audrey, nakatakda nga mag-ikot ngayong araw ang Department of Energy sa ilang mga gas station sa Metro Manila upang i-monitor ang presyo ng mga produktong petrolyo sa gitna ng oil price hike na napatupad ngayong linggo. Kahapon naman, inimplementa ng mga kumpanya ang unang patong sa presyo sa gasolina, diesel at kerosene. Isa ito sa unang naging kasunduan ng D O E at mga oil companies na uutay-utahin ang pagtaas ng presyo. Bukas naman at sa mga susunod na araw ay posibleng ipatupad ang susunod na patong na presyo. Hiniling na rin ng D O E na extend din ang mga diskwento uh, sa mga transport sector, transportation sector para mabawasan din ang epekto ng mga biglaang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kahapon naman ay nagpulong na ang uh, D O E, Department of Agriculture at Department of Transportation para pag-aralan pa ang hakbangin para maprotektahan ang mga consumer sa oil price hike. Yan muna ang latest. Ako si J M Pineda para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, J M Pineda.